Hello guys, magandang araw, welcome sa panibagong video ko. Ngayon nga, ay nandito kami sa gubat ng anak ko, pasyal-pasyal lang kami dito. By the way, malapit lang din kami sa kalsada, nasa Campo Verde kami nito, at di naman kailangan umakyat dahil plain lang naman dito, kaya di naman ako mapapagod dito. At dito nga, may nakita akong pagkain. Tugis kung tawagin dito sa amin, noong bata ako, naalala ko. Paborito kong kinakain ito, sa tuwing pumupunta nga si nanay noon sa bukid nangunguha siya nito, at pasalubong niya sa amin. Mga batang 90s lang siguro makaka-relate at kadalasang kumakain ito. Ngayon, bunsong kapatid ko lang talaga nakikita kong kumakain ng pagkain ng ibon na ito. At napakamalas ko naman, dahil nahulog ko, kaya kaunti lang nakagat ko. Kaya dito patingin-tingin na lang ako. Nagbabaka sakali na makakita pa ng panibago, kaso sadyang isa lang pala talaga yung bunga. Ganun talaga siguro, di lahat ng nahawakan na natin ay talagang mapapasa atin na, pwedeng dadaan lang talaga sa mga buhay natin, pero di talaga magstay at di natin maangkin, katulad ng tugis ko na nahulog di man lang nagpakain sa akin, saklap naman. At yun na nga guys, dito nga ay naglalakad na nga kami ng anak ko, pabalik doon sa kalsada kung saan nag-aantay ang papa niya, siguro nga ay tapos na nga niyang gawin ang ginagawa niya doon. At siguro ay uuwi na nga kami sa amin. Napakaganda talagang pagmasdan ng ganitong kapaligiran, siguro kapag nature lover ka talaga maa-appreciate mo talaga bawat anggulo na meron ang kapaligiran natin. Yung pakiramdam ko sa tuwing nasa ganitong lugar ako ay katulad lang din ng nasa baybay ako, kaya bye for now muna mahal na kagubatan, see you again soon, balik kami pag may time ulit. At yun na nga guys, hanggang dito na lang, maraming salamat sa pagpanood nito, sana support nyo lagi mga videos ko. God bless you all, mua!